Guys, magluto tayo ngayon ng corn beef. Ayan, kita nyo yan guys, corn beef. So, ngayon, mayroon na tayo ditong onion, tsaka chili, at tsaka garlic. So, first, oh, lala, ilagay natin yung garlic. Oops. Yan, garlic muna guys. Yan, dinamihan na rin natin yung oil kasi nga guys, mayroon tayong corn beef dito. Amoy natin. Mmm, bango ng corn beef. So, habang naghihintay tayo dito sa ating garlic, uh, dito muna tayo sa, magtimpla muna ako ng kape. Ayan, nag-init ako ng tubig. I mean, mayroon kaming water purifier guys. So, naglagay na ako ng tubig init dito. Tapos, magtimpla muna ako ng kape bago ano natin. Hinaan ko na lang muna to guys. Ayun, nag-start na siya. Malakas na siya eh. So, continue na lang natin. Oh, hinaan natin, hinaan. Sabog-sabog na yun. Aw, sabi na nga eh. So, ngayon, ilagay natin yung ating onions. Oh, lala. So, guys, talsik-talsik na naman to guys. Takot tayo sa mga talsik-talsik, you know. Ayan. Garlic and onions. Onion. Onions. Here. So, mayroon tayong chili dito later. Para medyo maanghang yung ating uh, corn beef. So, ito yung ulam natin for today guys. Corn beef. Ayan. So, palakasan natin. Yun lang naman guys. Wala, hindi tayo, hindi natin haluan ng tubig yan. Wala lang, walang tubig to. Ano lang, gisado lang natin siya. Igisa lang natin sa onion at saka garlic. Ayan, gisa-gisa lang guys. Oh lala, look at this. Okay. So, hintayin natin siyang mag-brown. Tapos, ilagay natin ang ating corn beef. So, hindi yan sponsor guys ha. Walang sponsor dyan. As, kakain lang talaga tayo. Nang minsan, pag hindi ka makaluto ng or ano, hindi kasi dito makaano ng isda eh. Dapat isda dapat ah. My gosh. Ayaw nila ng amoy ng isda. Kaya tuloy hindi rin ako makabili ng isda.
Mangamoy daw pondo. Uh, oo, mangamoy daw yung pondo. Ganon. Yun, oh. So, hintayin ko lang siyang mag-brown, guys. Ayan. Habang hinihintay natin ang ating, hinaan ko lang to muna, guys. Hinaan ko lang siya. Lagay natin sa number one. Ayan, number one. Okay. So, palakasan natin ating sauce. Ano, pan. Ayun. Hinaan ko muna siya, guys. Maganda yung, uh, ano guys, tapos uh, takpan mo na. Takpan natin muna para yung, alam mo yung onion na parang maano yung uh, lasa ng onion. Ayan. Hina-, hinaan ko siya, tapos tinakpan ko siya. Habang uh, hinintay natin siya, magtimpla muna tayo ng kape. Oh, check natin. My gosh, look at this onions. So ngayon guys, ang ating kape is ready na. Ready ng ating kape. Ang ating kape guys is Nescafe Black. Tapos meron tayong gatas, syempre. Hindi ako pwede walang gatas eh. Yun. Ayun, no? Coffee with gatas. Pak, ganon. Okay, where's the cover? Tapos lagay natin sa ref. Kasi ilagay ko na yung corned beef natin guys. Wait lang. Yun, sobrang pretty. Tapos ilagay na natin yung ating corned beef. Wait lang guys. Yun, oh. Wow, look at this. Amazing. Wow, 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 wow. Look at this, guys. Oh, lala. Look at this ating corned beef. Tapos lagyan natin ng salt para may, para may salt. Siyempre, mayroon tayong salt. Ayun, para may lasa. Kasi ang corned beef kasi guys, wala namang lasa yan. Oh, mayroon siguro, hindi ko alam. Basta ang alam ko, pag nagigisa lang kasi ako, hindi ko lang siya iniinit. Gisado talaga. Para, kasi pag nasa dilata kasi guys, na mga, mga ulam nasa dilata, kailangan nyo guys lutuin talaga. Pati yung sardinas, pwede naman yun hindi siya iinitin, ganon. Pero maganda yung napatay sa apoy eh, yung mga germs sa loob. Yun. So, wait lang guys, lagay natin yung chili. Yan, pakuluin ng pakuluin ang ating corned beef. Ganito ako magluto ng corned beef guys. Ito talaga yung style ng luto ko ng corned beef. Wala akong ibang, uh, ano. <clears throat> Pag uh, mayroon akong corned beef, ganito lang ang luto niya.
Walang halo, walang gulay, ganito lang. Gisado mo lang siya, that's it. Lagyan mo ng asin, ayan, ulam na siya. So, ito kasi yung ulamin ko ngayon guys. Ang ating corned beef. Ang uh, ating recipe for today is corned beef. Gisadong corned beef. That's it. Pwede rin nyo guys kung magluto kayo ng pang Noche Buena, yung mga spaghetti, haluan nyo ng mga corned beef. Mabilisan lang eh. Yung mga nasa dilata na. Kasi sobrang mahal din naman yung ano. Sobrang mahal din yung uh, nasa, alam mo ba yung ano, yung bibili ka ng mga baka sa grocery. Sobrang mahal guys. My gosh. Super mahal. So ganito lang guys ang luto ko. That's it. Luto na rin siya guys. Kakain na tayo at nag-ready na rin yung rice ko. Ah, magluto din ako ng ano. Ayan yung rice natin. Nasa ano, initin ko rin siya. So, that's it guys. Ang ating recipe for today. Corn beef lang. Gisadong corn beef. Ayan, tikman ko muna guys. Kung okay yung lasa, gano'n. Uy, yung chili pala natin, di ko pa nalagay. Lagyan muna natin ng chili. There you go, chili. Oh, lala. Isang chili lang guys. So, chili. Oh, fuck. Yun guys. Lagay natin ng chili para yummy, di ba? Yung chili kasi pang tanggal ng langsa. So, yun. Chili, chili. That's it guys. Ito lang yung luto natin ngayon. Tikman ko muna. Ayan, pinahinaan ko lang siya guys. Ah. Alam mo yung ano, corned beef, may tubig siyang konti. So, pinahinaan ko siya. Oh, na wala na siyang water. Nag-absorb na. So, tikman muna natin kung anong lasa ng ating corned beef. Pag kulang ng asin, dagdagan. Mm. Mm, sobrang yummy guys. Okay na siya guys. Tama lang yung asin. Tapos tama lang yung okay lang yung chili din niya. Ayan. Ayan chili natin. Pipisa. Nasaan yung chili natin? Ayan. Pisain natin yung chili para lalong maanghang. Ayun. Okay. That's it guys. Thank you for watching sa ating corned beef. Gisadong corned beef. So, ilagay na natin siya sa lagayan. Ayan, dito, lagayan.
Dito natin ilagay. Patay, pinatay ko muna yung ano guys. Dito ko ilagay yung ating corn beef. Oh lala, look at this. Oops. Hindi ko siya idikit kasi guys, mainit yung ano eh. Yung uh, electric kasi yung in, ano natin. Electric. Oh, look at this chili guys. Wow, look at this. <laughs> Cool. That's it. Thank you guys for watching. Delicious, delicious corned beef. Thank you for watching guys. Ito lang yung ulam natin guys. Kainan na. Thank you, thank you for watching.